X din, red flag din sa kanila yung girl. Baka maubos yung anak ko. Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Hi everyone! Ilang araw nang lumipas simula nang lumabas ang interview ng nanay ni Carlos Yulo. Iniisip ko nga na sana di na lang lumabas ang interview na ito dahil ito yung mas lalong gumatong sa hidwaan ni Carlos Yulo at ng kanyang ina. Sa video na ito ay tingnan ulit natin kung bakit malaki ang tampuhan ni Carlos Yulo at ng kanyang ina.
seventy thousand na, ano niya, na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon, as of now, no? Kasi, ah, uh, ano niya yun eh, uh, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships twenty twenty-one. So, sa akin ibinigay ni Ma'am Weng, kasi ayoko mag-ano, no? Siyempre, alam mo na, uh, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl. So, yun yung ano, so sa akin ibinigay. So, ang ginawa ko, syempre, nararamdaman ko na bilang ina, na parang ang sabi ko is, baka maubos yung anak ko in the future. So, ang ginawa ko, uh, inano ko siya, diniposit ko siya under my name sa B P I account, dito sa, ay, sa may B P I, dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card. Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung B P I kung paano ko siya pwedeng um, isoli yung credit, credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng two years para ma-withdraw ko siya. Eh, otherwise, kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon, sabi nila for approval pa. Kung i, uh, ano, kasi isosurrender ko lang naman yung, yung credit card na yon. So intact yung mga pera niya. Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh. Kasi yes, oo. Lalong uh, lumaki, tapos uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa uh, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng J O C na nire-reimburse ng P S C every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training.
Eh, oo, tinanggap niya, pinakita ni Kaloy, tinanggap niya, nandun yung ano, nandun yung uh, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, fifteen years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko yung anak ko, eh, isa lang siya, eh, para lang siyang ano, uh, studio type. Oo, so maliit lang siya, mas maliit na nga siya. So, patutulugin ko yung anak ko, menor de edad, kasama siya at yung babae. Diba? Pangalawa, si Miguel, hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na, uh, Angelica, mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon. Siyempre, mahirap puro lalaki eh, 'di ba? Na anything na mapatingin or something, actually, yun din yung sabi ni Coach Monet, no? Baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat, maging masama yung bata. Diba? Yung ano yun yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila, ano, ah, sila, yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga i-allow yung mga ganong. Parang medyo okay kasi nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano, then nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama, gusto niyang makasama si Kaloy, gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami, kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic, di ba? Ilang ano yon. So, syempre, kung siya, gusto rin siyang makasama ng girl, how much more kami na pamilya niya, na gusto rin siyang makasama.
Mhm. Hmm.
Even yung mga kapatid niya, kasi talagang uh, medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid.
Hmm.
Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang nagano, even yung youngest ko, yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldrew, medyo ganun-ganon lang yan eh.
Mhm. Mm.
Hindi ganon kalalim, katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko kay Kaloy.
Mhm. Mhm. Ma'am.
Na parang kasi lahat naman sinabi ko na eh, no? Kung baga, kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga, dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko na wala kaming ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin, ininvest sa bahay ng ano, para, 'di ba, na makita din niya na Ah, eto, kahit pa, oh, yun yung sa bahay eh, na pwede mo, ma, pwede mo masabi na, ay, may remembrance ako sa pera ko. Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na kukuha, ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na, ay, galing to sa palarong pambansa, ay, galing to sa ganito kong cash incentives, ay, galing to sa ano.
Narinig natin yung side ni Angelica Yulo. Kung titingnan natin yung side niya ay ang gusto lang talaga niya is maprotektahan yung anak niya. Pero dun sa video na nilabas ni Carlos Yulo ay sobrang detalye na talagang napaisip ako kung bakit nagawa ng nanay niya yun. Ang sabi kasi ni Carlos ay naubos ang kanyang bank account na hindi niya alam kung saan nagamit. Meron siyang mga bank statement na nagpapatunay na may nag-withdraw ng pera niya at naubos na ito. Ang side naman ni Carlos ay bakit hindi man lang nasabi sa kanya na dumating na pala yung incentives niya at ubos na ito nung kanyang malaman. Ang gusto kasi ni Carlos Yulo ay sana lahat ng paggalaw ng pera na dumating sa kanya ay alam niya kung saan ginamit, kasi isipin niyo na lang, nagtitraining siya para sa gymnastics. Ah, hindi naman kasi madali yun eh. Napakahirap din nun. Kailangan mong mag-assert ng effort. Kung titingnan niyo yung katawan niya, makikita niyo batak na batak talaga sa gym. So imagine mo kung gaano kahirap na training yun. At, uh, at ang magandang reward nun is yung incentives na makukuha niya na sana gusto niyang gamitin na kumbaga yung if ever na bibili sila ng bahay is siya yung bibili nun para sa kanila. Yun lang sana ang gusto niya eh. Kumbaga makita sana kung saan ginamit. Ang nangyari kasi hindi pala sinabi ng nanay niya na dumating na pala yung pera at saka lang niya nalaman nung itinanong niya. So sumama yung loob ng bata kasi uh, ang kanya lang naman is sana nasabihan muna siya bago ginamit yung pera. Pero ang side naman kasi ng nanay niya is ibinili daw ng bahay sa Cavite. Uh, amortization and down payment, yung mga ganun. Pero pati yata yung pagpapagawa ng bahay is dun din kinuha. So hindi rin yata alam ni Carlos Yulo na gano'n na nangyari. Nagulat na lang siya na ubos na. Ubos na yung pera. So mas maganda siguro, ang mali kasi ni, ng nanay niya kasi dito is sana sinabi na, sinabi muna niya bago siya gumawa ng action. Pero baka ang iniisip kasi ng mother niya is kapag sinabi pa niya, eh baka tumutol si ano. Kasi uh, meron siyang girlfriend na ang tingin ng nanay niya is kailangan dun muna manggagaling yung decision o itatanong niya muna kung pabor ba siya. Pero ang akin kasi dito, malaki na rin kasi si Carlos eh. So darating at darating din talaga ang araw na bubuo siya ng sarili niyang pamilya. Ang maganda rito is suportahan na lang sana nung nanay niya, ni Carlos Yulo, si Carlos, para kung sasakaling magkamali siya is mababantayan niya o mabibigyan niya ng advice. O sige, nagkamali ka dyan, Ay, okay, sa susunod, uh, ganito na ang gagawin mo, sana natuto, natuto ka dyan, mga ganun. So, yun lang. Tapos, itong interview na to, sana hindi, hindi, hindi lumabas. Kasi anong nangyari kasi dito, lalong nag, nagkatungan yung hidwaan ni Carlos Yulo saka nung kanyang nanay. Dahil nung narinig niya to, naglabas din ng statement si Carlos Yulo nung uh, after a few days. So, tingin ko, kung may, ang lesson dito tingin ko, kung may problema yung mga pamilya, it will be better na huwag magsasalita sa social media. Kasi yun, yun, yun pala talaga ang magagatong at uh, magiging dahilan ng mas malalim na hidwaan ng bawat isa. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.